Diyan malalim ang iniisip ni Manong Guard. Iniisip niya kung anong gagawin niya habang naghihintay siya sa kanyang tropa. Malalim ang iniisip kung anong gagawin na naman niya mamaya pag-uwi sa kanyang bahay. Boarding house pala.
Palagay ko may binabalak itong hindi maganda. O maganda pala. <laughs> Ayan, pinakita na niya yung kapaligiran niya. Yan pala ang balak niya ipakita. Yan o. Habang naghihintay. Pati pato, pinakita.
Good morning. Morning, patutik. Patutik, good morning. Yun o. Ang kapaligiran ni Manong Guard. Yan o. Sa dulo. Dulong dulo. Yan. Lawak niyan. Yung ginagawa na construction.
Mali. Ginagawang warehouse ang tama, hindi construction.
<laughs> Diretso. Ay, tikas. Pahinga. Aluwag. Yun.
Yan mga idol, oh. Kauwi lang ni Manong Guard. Alamang. Oh, yung, oh, alamang. Saka, yung <laughs> french fries kahapon na tira. Naubos. Kaya sa tilapia. May pera, oh. Tilapia. Manamit-namit na tilapia. <laughs> Yan, kain po tayo mga idol. Ha? Manamit-namit gayon. Ini nga tilapia. Shout out sa aking solid followers na 1,000K. Shout out din sa mga nagla-like sa akin, nagko-comment. Lahat ay sana nasa mabuti kayong kalagayan at malayo lagi sa panganib. Kain po tayo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ha? Maalat. Tipid. Pag yan ang ulam mo, alamang. Oo. Kurot-kurot na ng tilapia. Malamang. Kung pala isang kaldero yan, oh. Tama.
<laughs> Ubusin ni Manong Guard to. Oh. Ano? Ganyan lang kalaki ang isang kanin eh. Pag bumili ka sa tindahan, tapos 15 pesos. Tapos ang ulam mo, 60. Nako. Ganito lang ang isang kanin. Eh, tatlo nito, kulang pa sa akin eh. <laughs> Mangayayat pagka doon ka kumain sa tindahan kasi magtipid ka man. Oo. Dito, may maingay si Manong Guard. May sira ulo, mag-isa lang may kausap. <laughs> Nagsasalita. Ganun talaga ang buhay ng ganitong nagko-content ng ano, walang kwenta. <laughs> Para sa akin may kwenta ito kasi nabubusog ako eh. Diba? Mga idol, I love you all. Taob lagi ang kaldero kay Manong Guard. Diba? Kahit nag-iisa ka, inisip mo nag-iisa ka, mas may ganito ka, happy lang. Hindi ka nag-iisa kasi may mga nagla-like sa'yo, may nagko-comment. Di, pabasa mo lang yun, mawawala na yung mga nararamdaman mo, mga nalulungkot, imot-imot. Ha? Happy lang. Diba wala kang gagawin sa buhay mo? Nako, na maisip mo, kung anong magawa mo, nabuboryong ka na. Ha? So, gaya niyo si Manong Guard, happy lang lagi. Hindi niyo makitang malungkot, lagi nakangiti. Ah. Shout out pala sa akin ba yun na laging nagluluto <laughs> ng ulam. May pag-uwi ko may ulam na. May kanin na. Oh. Diba? Kakain na lang ako eh. Diba? Shout out doon sa asawa ko na napakaganda sa balat ng lupa. <laughs> Oh. Ayan mo, may ano rin ang panahon. May balak ang panahon. <laughs> O plano ba? No. So mga idol, mamaya parang napakwento na si Manong Guard. Bye-bye na. Baka maubos ko yung isang kaldero. Sira na naman sila. Lugi na. Wala magtipid. Bye-bye.